Paano ba natin haharapin ang pagtanda? Anong sinasabi ng Biblia tungkol sa pagtanda? Ang study na ito ay galing sa material ni Pastor Noel Espinosa na Talakayan sa Biblia, Bible Study Outlines tungkol sa sari-saring paksa para sa pag-ebanghelyo. At ang pag-uusapan natin ngayon ay pagtanda sa panahon. Paano ko ba dapat tignan, pag-isipan at harapin ang pagtanda? Diyos Ama, Ikaw ay eternidad, Ikaw ay walang simula, Ikaw ay walang wakas. Tulungan mo kami, kami na mga may simula, kami na mga magwawakas. Tulungan mo kami, biyayaan mo kami, bigyan mo kami ng iluminasyon ng isipan for us to understand and grasp this truth, this reality of old age. Maraming salamat po, aming Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Normally, hindi iniisip ng mga kabataan na darating din yung pagtanda sa kanila. Hindi nila iniisip na magkakaroon ng panahon na kukulubot din ang balat nila, manghihina rin sila, at aabutan sila ng tinatawag na pagtanda. Marahil hindi ito pinag-iisipan dahil malayo pa. Iniisip nila it's in the far future. Pwede rin naman na ayaw pag-isipan ito dahil kinatatakutan siya. Dahil ito yung panahon ng kalakasan, magkakaroon ng panahon na manghihina na. Ito yung panahon na kaya niyang gawin ng lahat, meron siyang lakas, pero magkakaroon yung panahon na hindi niya na kayang gawin yung lahat. Marahil isa ito sa mga fear. At isa sa mga mapapansin din natin sa panahon natin is yung ayaw natin ng matatag tayo bilang matanda. It's not respectable anymore to many ang usapin ng pagkakaroon ng uban, pagputi ng buhok, pagkakaroon ng wastong gulang. May meron pa nga na ayaw banggitin yung edad nila. Ayaw nilang magpatawag ng sa mga mas matatanda na mga terms. Even yung salitang matanda, to many, it is politically incorrect. Masakit daw. Eh, ganyan yung tingin ng marami sa usapin ngayon ng pagtanda. Alam nyo ba, ayon sa pag-aaral, gaano man kalusog yung isang tao, sa edad na 50, sa edad na 50, nagsisimula na yung pagbaba ng sistemang pisikal. Nagde-deteriorate na yung mga katawan natin when we hit that age.
Kaya dahil ito yung likas na patutunguhan natin, ito mismo yung mangyayari sa atin. Dapat meron tayong tamang disposisyon at tamang saloobin tungkol sa pagtanda. May tinuturing tayo na normal or average na lifespan. May mga tinuturing tayo na sa ganitong edad, ito na ang katandaan, at sa ganitong edad, hanggang dito na lang ang buhay. Psalm 90 verse 10, ito'y sinulat ni Moses, quote, "The years of our life are 70, or even by reason of strength, 80." End quote. Maging sa panahon nila Moses, 70 years old daw yung average lifespan. Kapag medyo mas malakas yung isang tao, umaabot sila ng 80 years old. Alam natin, pre-flood, bago sa flood, sa time nilang Noah, mas umaabot ng daang-daan. Nasa 900 pa nga yung mga unang tao, kala Adam and Eve at sa mga anak nila. Umaabot sila ng 900, pero pababa ng pababa ang lifespan ng tao. Alam natin, ito'y dahil sa kasalanan. Pero merong average na lifespan at maging sa panahon natin, nasa ganitong level din, no? Nasa around 70 years old ang may tuturing natin na karaniwang haba sa isang hustong buhay. Kaya tinuturing natin na blessing yung makaabot tayo sa ganong edad. Ituturing natin pagpapala na umabot tayo sa katandaan. Sinasabi ng Biblia na iyan ay pabor ng Diyos, pagpapala ng Diyos. Kapag nagsasalita yung Biblia tungkol sa pag-honor sa parents, for example, sa Proverbs chapter 3 verses 1 to 2, o kaya naman sa Ephesians chapter 6 verses 1 onwards, ang gantimpala sa isang anak na nag-o-honor sa kanyang magulang ay lifespan, length of days, years of life. Yun ay pabor ng Diyos para sa mga nag-o-honor sa kanilang parents. May mga times din, hindi lahat, pero may mga instances kung saan kapag hindi umabot sa hustong gulang yung isang tao, yun ay tinuturing na punishment ng Diyos. Ang isang example lang nito ay doon sa 1 Samuel chapter 2, verses 31 to 35. Yung kwento dito ay si Eli ay may anak siya na sila Hophni at Phinehas na gumawa ng mga karumal-dumal na kasamaan doon sa templo ng Diyos. At bilang parusa ng Diyos sa household ni Eli, wala nang aabot sa old age. In his household, sa kanyang family, Walang aabot sa old age. 1 Samuel chapter 2, verse 31. I quote, "So that there will not be an old man in your house." Verse 32, "And there shall not be an old man in your house forever." End quote. So, yan yung mismong punishment ng Diyos sa household ni Eli. Grabe. Eh, maituturing natin na pagpapala yung pag-abot sa katandaan at may mga pagkakataon kung saan punishment yung hindi umabot sa katandaan katulad ng nangyari sa household ni Eli. Paano naman yung tamang pagtanda? Paano tayo tatanda ng tama? Eh, una, kailangan nating tanggapin na may karunungan galing sa karanasan. Dapat rin natin kilalanin na magkaroon tayo ng patuloy na disposisyon na natuturuan. We should accept that God teaches us through experience, God teaches us through providence. Kaya sinabi sa Job 12 verse 12, I quote, "Ang karunungan ay nasa matanda sa mahaba ang panahon." End quote. Kaya dapat ginagalang yung mga mas nakakatanda sa atin dahil sa gulang nila, dahil sa karunungan na meron sila. Isa ito sa mga pride, sinful pride ng mga mas nakakabata. Iniisip nila superior sila, mas magaling sila, mas matalino sila, mas alam nila yung buhay kaysa sa mga magulang nila, kaysa sa mga mas nakakatanda sa kanila. Ang iniisip nila, ang mga mas matatanda, yan ay hindi marurunong. Kung sino yung mga mas nakakatanda sa kanila, tinitignan nila bilang inferior. Eh, baliktad, tinuturo ng Biblia na dapat silang igalang dahil sa mga karunungan na nag-gather na nila sa pamamagitan ng karanasan nila. On the other hand, dapat rin na pag umabot na tayo sa hustong gulang, sa katandaan, we are continuing to be teachable. Patuloy pa rin tayong natuturuan. Kasi isa sa mga pangit na paglalarawan sa katandaan ay yung pagiging unteachable. Sinabi yan sa Ecclesiastes chapter 4 verse 13 ni Solomon, I quote, "Better was a poor and wise youth than an old and foolish king who no longer knew how to take advice." End quote. Sabi ni King Solomon, mas maigi pa daw yung isang mahirap pero pantas na bata kaysa sa matanda pero hangal na hari.
na hindi na marunong tumanggap ng payo. Ayaw nang tumanggap ng payo, ayaw na nang natuturuan siya, ayaw na nang nakikinig. Eh, yan yung malimit na kinakatwiran ng mga matatanda. Matanda na ako, o kaya naman hindi na ako magbabago, ganito na talaga ako. Hindi ganyan. Ang tamang pagtanda ay natuturuan, remaining to be teachable. Sa pagiging isang mananampalataya at pagtanda, lahat ng pagpapala na meron tayo ay alam natin dahil pa rin sa Ebanghelyo ng Panginoong Hesukristo. Pinapangakuan pa rin tayo na sinasamahan tayo ng Diyos maging sa katandaan natin. Isaiah 46 verse 4, I quote, "Even to your old age, I am He, I am God. And to gray hairs I will carry you. I have made and I will bear, I will carry and will save." End quote. Napakasarap, napaka-encouraging, napaka-comforting na sinasamahan ng Diyos yung isang believer sa bawat yugto ng buhay niya, kahit na nasa last phase na siya ng buhay niya, nasa katandaan na siya, eh, God is still there. Sinasamahan pa rin siya. Parte din ng pagtanda yung pagpapala ng Diyos. Pagpapala na umabot siya sa ganong gulang. Part ng pagiging isang matanda na yun ay blessing ng Diyos. Proverbs 16 verse 31, quote, "Gray hair is a crown of glory. It is gained in a righteous life." End quote. Alam natin yung faithfulness ay grace pa rin ng Diyos. Pero yung grace ng faithfulness ay may mga pagpapala pa rin. Kaya patong-patong na biyaya yung meron tayo. Kapag umabot daw tayo sa gulang na may uban na, may puting buhok na, yan daw ay korona. Yan daw ay pagpapala mula sa Diyos. Ganon din, maaari pa rin tayong magbunga, maging fruitful sa ating service, maging sa katandaan natin. Sinabi yan sa Psalm 92 verse 14, quote, "They still bear fruit in old age. They are ever full of sap and green." End quote. Nandun na sila sa old age, pero talagang namumunga pa rin sila. May mga resulta pa rin yung mga pagpapagal nila, labors nila, paggawa nila para sa Diyos, pagsulong ng Ebanghelyo, pagtulong sa mga kapwa, pag-edify sa kapwa believers, pag-serve sa church ecclesiastically. Aba, eh, mapapansin talaga natin to, no? Kung sino pa yung mga nasa mas hustong gulang, mas matatanda. Aba, sila pa yung mga pinakamasipag. Mapapansin niyo yan sa mga local churches. Sila yung mga namumunga pa rin maging sa kanilang old age.
Kaya sa anumang pagsasama rin natin, kailangan makita natin na maikli ang buhay. Napakaikli ng buhay. Kahit sila na mga nasa edad na 50, 60, 70, kapag nakakwentuhan nyo sila, yan yung sasabihin nila. Parang kahapon lang, bata pa sila. Parang kahapon lang. Napakabilis ng buhay. Sinabi yan sa Book of James, Santiago. Life is like a vapor. Parang kahapon lang, bata pa tayo, no? Parang kahapon lang, <laughs> nakikipaglaro ka pa sa mga kalaro mo. Jolene at Tex at kung ano-ano pa. Pero ngayon, adult na. At yung iba sa atin, nasa old age na. Napakabilis at napakaikli ng buhay. Pero sa anumang yugto ng buhay, saklaw yan lahat ng Diyos. Galing sa Diyos ang buhay, kung bakit ka pinanganak, nasa Diyos. Ang dahilan kung bakit ka patuloy na bubuhay, nasa Diyos. Ang dahilan kung bakit umaabot tayo sa edad ng pagtanda. Ikaw ba, handa ka ba kailan ka man bawiin ng Diyos? Handa ka ba kahit kailan bawiin ng Diyos yung buhay mo? Sana wag mo nang ipagpaliban later, wag mo na ipagpaliban sa pagtanda yung mga inaasahan sa'yo ng Diyos na ngayon na. Ngayon na ay pagsisihan ng kasalanan, ngayon na ay kilalanin si Jesus, ngayon na ay lumuhod sa Kanya bilang hari, ngayon na tanggapin ang ginawa niya sa krus, ngayon na ay ibigay ang buhay para sa pagsamba. Pinupuri ka po namin, Diyos Ama. Tulungan mo kami, bigyan mo kami ng kaligtasan, bigyan mo kami ng buhay na walang hanggan, kung saan si Kristo ang daan. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan, Diyos na eternidad. Sa pangalan ni Jesus. Amen.